Ito na ata ang pinaka-cute na seven eleven na napuntahan ko.
Ko.
Paano ba naman mga mi, eh naka-Hello Kitty theme itong seven eleven dito sa Taiwan?
Kaya
Kaya naman pagdating namin sa hotel ay nag-check-in muna kami, nilagay yung bagahe at nagpahinga, tapos pumunta na kami dito. Pagkapasok na pagkapasok ko pa nga lang mga mi, eh grabe, napaka-cute na at talaga namang nagniningning ang aking mga mata. Marami nga sila ditong mga merchandise, merong mga plushies, may mga bags, tapos meron ding ibang mga characters. Sobrang lapit nga lang ito dito sa aming hotel dahil isang tawid lang ay makikita na itong seven eleven Hello Kitty theme. Pagdating naman sa mga food dito sa loob ay same na same lang din naman sa mga ibang seven eleven. Sa sobrang cute nga mga mi ay ayaw ko na talagang umalis dito.
sa
Kung meron nga lang seven eleven na ganito sa Pinas, aba ay lagi ko talaga yung pupuntahan.
kung so
Sobrang dami din nilang mga drinks dito at yung mga milk tea nga ay dito nakalagay. Katulad nitong si Chincha na siguro ay nineties kid lang ang nakakaalam.
meron
Meron nga lang din pala kami ditong konting binili tapos lumabas na din kami dahil hindi lang isa ang Hello Kitty theme dito dahil meron pa atang pangalawa.
wa
Walking distance lang naman dito sa Ximending at maya-maya lang din mga mi ay natuntun na namin. At dito nga sa pangalawa mga mi ay grabe, lalo talagang nagningning ang aking mga mata.
at
Kung hindi nyo nga natatanong, eh grabe, adik na adik talaga ako kay Hello Kitty dati.
ta
Nung nag-uumpisa nga ako na magtrabaho, eh kulang na lang talaga maubos ang aking sahod kakabili ng mga Hello Kitty na kung anik-anik.
ni pat
Pati nga yung maliit ko na kwarto mga mi ay talaga namang punong-puno yan ng Hello Kitty. Pero dito sa pangalawang Hello Kitty na napuntahan namin, yung lamesa niya ay napaka-cute dahil nga may mga plushies. Buti na lang talaga ay nag-stop na ako mag-collect ng Hello Kitty dahil kung hindi ay mapapabili talaga ako dito.
buti to
Tignan nyo naman yung ceiling mga mi, ay grabe, napakaganda. Parang bata nga ako na tuwang-tuwa pagkadating dito dahil talaga namang kinikilig ako.
ko
Suportado naman ako dito ni Daddy Ton dahil magjowa pa lang talaga kami ay talagang favorite ko na si Hello Kitty.
ti
Sayang nga mga mi dahil yung lahat ng collection ko ay ni-live selling ko talaga dahil hindi ko naman magagamit at hindi naman babae si Pio.
isa
Isa pa ay kailangan ko din ng funds nung mga oras na yon kaya naman pinagbebenta ko lahat ng plushies ko.
di
Dito nga pala mga mi ay meron din silang hotdog sandwich at self-service din. Yung mga buns nga nila dito ay nakabalot pa parang gardenia tapos ikaw na din yung kukuha. In fairness naman dito sa seven eleven, eh hindi naman kamahalan yung mga presyo ng bilihin.
in meron
Meron nga din sila ditong kape at bumili na ako dahil napakalamig ngayon dito sa Taipei. Habang nandito nga ako mga mi ay parang ayoko na talaga umalis at parang gusto ko na lang dito matulog.
ayan
Ayan nga ang aking magtatay at nagpicture pa nga kay Hello Kitty. Diyos ko, nahawa na sa akin. Dito na nga lang din kami kumain.
dito
Bali yung kinain ko dito ay kape, tapos yung hotdog sandwich nila, tapos si Daddy to naman ay bumili ng congee na napakasarap daw. Hindi lang pala si Hello Kitty ang may team na seven eleven dito.
hindi
Ang pagkakaalam ko ay madami din katulad ni Snoopy.
ka
Kaso medyo malayo na nga siya sa aming hotel kaya syempre dahil Hello Kitty lover tayo, eh ito na lang ang ating pupuntahan. Hindi lang isa pero dalawa.
at pagkatapos
Tapos nga namin sa seven eleven ay naglakad-lakad na kami dito sa Ximending para mamili-mili ng kung ano yung aming makikita.
ta
Dito kasi yung pinaka-shopping center nila, marami ditong mga shoes, mga sapatos, at eto nga nabudol na kami ni Pio ng Crocs na P J Masks.
nap
Napabili nga din ako ng case ng cellphone dito at pinalitan ko na din pala yung temper glass.
nap
Napakaraming ang tao dito at meron din konting street foods At tuwing gabi nga ay may mga nagpe-perform.
Kahit
Kahit napakalamig nga dito mga mi ay talagang gumala at naglakad-lakad kami dito.
To.
Meron pa nga kaming nakita na pusa na napaka-cute. O siya mga mi, yun lang muna for today's video.
O.
See you on our next Taiwan vlog. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Et.
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
Pip.
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et.
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swerte.
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
Pero.
Bali ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
Dito.
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay twenty-one tapos yung bombs ay four lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
Dahil.
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
Sabi.
Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section.
Yan.
Again, for adults only.